Umalma ang mga dating hepe ng Philippine National Police matapos isiwalat ng isang opisyal ng PAGCOR na may dating P N P chief ang tumulong umano kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo na makatakas ng Pilipinas. Ang P N P tiniyak naman na walang sasantuhin sa oras na mapatunayan ng paratang laban sa tinutukoy na P N P chief, si Patrick De Jesus sa detalye.
Dumistansya ang mga dating hepe ng pambansang pulisya kaugnay ng alegasyon na isa sa kanila ang tumulong para makatakas si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Isiniwalat ito sa pagdinig sa Senado ng isang opisyal ng PAGCOR na si retired General Raul Villanueva at dating commander ng Intelligence Service ng A F P. Sabi ni Villanueva, usap-usapan ito sa intelligence community kung saan tumatanggap din anya ng payola ang isang dating P N P chief. Hinamon ni dating P N P chief, retired Police General Rodolfo Azurin Junior si Villanueva na pangalanan ang kanyang tinutukoy. Dagdag ni Azurin, maraming hinaharap na pagsubok ang P N P at hindi makatutulong dito ang mga irresponsableng pahayag kung wala namang matibay na basehan. Para rin sa isa pang dating P N P chief na si retired Police General Benjamin Acorda Junior, dapat anyang linawin ni Villanueva ang kanyang pahayag at tukuyin ang taong isinasangkot para makasagot ito ng maayos. Nakataya raw dito ang integridad ng lahat ng dating Chief P N P at hindi ito patas sa mga inosente. Si dating P N P Chief, retired General Oscar Albayalde, sinabing kailanman ay hindi niya nakatagpo si Alice Guo. Ikinaalarma naman ni dating Senador Ping Lacson na naging P N P Chief din ang impormasyon na isiniwalat ng PAGCOR. Si dating P N P Chief, Senador Ronald De La Rosa, nilinis na rin ang pangalan sa akusasyon.
Pwede bang malaman kung sino itong former Chief P N P? I am concerned because I am a former Chief P N P.
Ayon sa P N P, sineseryoso nila ang naging paratang kaya't iniimbestigahan na ito sa panguna ng C I D G. Nakipag-ugnayan na rin sila sa PAGCOR.
There is no sacred cow dito sa gagawing investigation, even if it means uh, holding liable ang isang former Chief P N P. Binigyan na rin po niya ka ng utos ang C I D G to coordinate with the PAGCOR to, to get uh, more details as to the identity of this uh, alleged uh, former P N P who's uh, allegedly on the take.
Hindi rin palalagpasin kung mapatunayan ang paratang laban sa tinutukoy pang dating P N P Chief.
Mismo si Chief P N P ang nagsabi, wala tayong sisinuhin, kahit sino pa siya, magpa-file tayo ng kaso na pagtulong-tulungan natin dito at uh, hindi, sa, hindi sana ito makaapekto sa moral ng P N P, kundi bagkus uh, mag-serve ito as a challenge to everyone who's a member of the P N P.
May dalawamput siyam na dating P N P Chief, pero lima rito ang namatay na. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.